Tama ba ang turo ni Mister Soriano sa Revelation seven na ang aakyat ng langit ay ang one hundred forty-four thousand kasama ang malaking pulutong? Panoorin po natin ang turo niya may kinalaman dito sa video na ito.
Po ito sa dami ng aakyat sa langit na tao. Sa mga Jehovah's Witnesses po, may doon lang bilang sila na one hundred forty-four thousand. Dito po sa dating daan, ay lahat po na mabuti ay aakyat sa langit. Ano po ba ang misyon ng mabuti sa langit?
Malaki kasing kalokohan yung aral na yun na one hundred forty-four thousand ang aakyat sa langit. Eh pagkalaki-laki ng langit, eh di kakalog-kalog sila ron. one hundred forty-four thousand lang. Mali yun, kapatid. Walang batayan sa Biblia yon. Ang katunayan, papakita ko sa iyo kung sino-sino ba yung nasa langit pagdating ng paghuhukom. Sino-sino ba yung makakapunta sa langit. Basahin natin ang seven four ng Apokalipsis.
At narinig ko ang bilang ng mga natatakan na isang daan at apatnapu't apat na libo na natatakan sa bawat angkan ng mga anak ni Israel.
Isang daat apatnapu't apat na libo sa Israel yon. Bakit binilang? Eh kasi sa Israel yan eh, diyan nag-umpisa ang Kristyanismo eh. Kaya nabilang na noon pa kung ilan yung natatakan, one hundred forty-four thousand. Nakita ni Juan yon. Tapos pagdating sa nuwebe, ang sabi niya,
Pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako at narito ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman na mula sa bawat bansa at lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng kordero.
yun, tingnan mo ha, nasaan ba yan? Eh nasa langit din eh. Nakatayo nga sa harapan ng luklukan, sa harap ng kordero. Ang isang lubhang karamihan, a great multitude from nations, kindreds, peoples, and tongue, stood before the throne, before the Lamb. Nasa langit din yung mga yan eh. Sasabihin, hindi makakarating sa langit, one hundred forty-four thousand lang. Nakarating din sa langit yung mga yan eh. Eh bukod sa one hundred forty-four thousand, merong lubhang karamihan na nakita si Juan nandun sa harap ng kordero, nasa harapan ng luklukan ng Diyos sa langit. O, bakit, tuloy natin ang basa.
At nagsisigawan ng tinig na malakas na nangagsasabi, ang pagliligtas ay sumaaming Diyos na nakaupo sa luklukan at sa kordero. At ang lahat ng mga anghel ay nangakatayo sa palibot ng luklukan at ng matatanda at ng apat na nilalang na buhay. At sila'y nangagpatira pa sa harapan ng luklukan at nangagsisamba sa Diyos.
Tignan mo, Kasama nung malaking karamihan mula sa iba't ibang bansa, bayan, wika, yung dalawamput apat na matatanda saka yung mga anghel, nagsisisamba sa Diyos dun sa luklukan. Asan ba yung luklukan? Nasa langit. Eh di nakarating sa langit yung marami na yon. Huwag ka maniwala dyan.
Ano po sa palagay nyo? Tama ba mga sinabi niya? Kung inyong maaalala, kaya sinabi ni Soriano na mali ang saksi sa pagsasabing one hundred forty-four thousand lang ang aakyat sa langit at ang malaking pulutong ay mananatili sa lupa ay nakabatay sa dalawang argumento. Una, na ang one hundred forty-four thousand na binabanggit ng Revelation seven ay nagmula sa labing dalawang tribo ng Israel. Ikalawa, na ang malaking pulutong ay nasa harapan ng Diyos, kaya bilang konklusyon niya ay nasa langit din ang mga ito. Sasagutin natin ang dalawang argumento na ito at gamitin ang mga talata ng Biblia. At tandaan nyo rin ang sabi ni Soriano na walang basihan ang mga saksi sa doktrina na ito. Ang unang argumento ay ang one hundred forty-four thousand sa Revelation seven, four hanggang eight ay nagmula sa dalawang tribo ng Israel. Makikita natin yung mga naka, uh, guhit ng pula, yun ang mga, yun ang bawat tribo ng Israel. Ang tun-, ang tanong, natural Israel ba ang tinutukoy sa talata o spiritual Israel? Kasi ang natural Israel ay ang nat- natural na labing dalawang tribo ng Israel na nagmula siyempre pa sa labing dalawang anak ni Jacob na sina una, Ruben, ikalawa, Simeon, ikatlo, Levi, ikaapat, Huda, ikalima, Isakar, ika-anim, Zebulun, ikapito, Neptali, ikawalo, Dan, ikasiyam, Gad, ikasampu, Aser, ikalabing isa, Jose, at ikalabing dalawa, Benjamin. Kung natural Israel ito, ang tanong, bakit wala ang tribo ni Dan dito? Tingnan ulit natin, wala dito ang tribo ni Dan. At bakit nagkaroon ng tribo dito si Manases na anak ni Jose? Bakit wala ang isa pang anak ni Jose na si Ephraim yamang sinali na rin si Manases? Sa Genesis forty-nine, one hanggang twenty-eight, ipinakita na hindi kasali sa lista ng natural labing dalawang tribo ng Israel ang tribo ni Levi kasi sila ay binigyan ng espesyal na katungkulan at ito nga ang pagkasaserdote. Makikita natin dito na wala si ang tribo ni Levi. Ah. Kaya base sa lahat ng ito, Ay makatwiran natin mai-conclude na ang sinasabi sa Revelation chapter seven verses four hanggang eight ay hindi tumutukoy sa Israel sa laman o natural Israel. Kaya si Soriano ang nagsisinungaling dito. Meron talaga kasing spiritual Israel at ang mga ito ay hindi lang mga Hudyo. Basahin natin. Galatia six fifteen at sixteen. Dahil hindi mahalaga ang pagiging tuli o di tuli. Ang mahalaga ay ang pagiging bagong nilalang. At sa lahat ng lumalakad ayon sa simulayang ito, sumakanila nawa ang kapayapaan at awa, oo, sa Israel ng Diyos. Ah. Ang Israel ng Diyos dito ay hindi natural Israel. Isa pa, Roma eight twenty-eight twenty-nine. He is not a Jew who is one of the outside, nor is circumcision that which is on the outside upon the flesh. But he is a Jew who is one on the inside, and is circumcision that of the heart by spirit, and not by a written code. Kaya meron talagang spiritual Israel. Kaya yung sinasabi ni Mister Eli Soriano doon sa uh, Apocalypse City na sinasabing natural Israel ay mali yun. Yun ay spiritual Israel. Isa pang patunay, ang one hundred forty-four thousand na sinasabi ni Eliseo Soriano ng mga tribo ng Israel ay kabaligtaran ng sinasabi ng Biblia na binili mula sa lupa at nanggaling sa lahat ng wika at mga bansa. Hindi ng Israel lang. Basahin natin, Apocalypse five, nine hanggang ten. At umaawit sila ng isang bagong awit. Tandaan natin na sila ay umaawit ng bagong awit. Ikaw ang karapat-dapat kumuha sa balumbon at nagbukas nito. Dahil ikaw ay pinatay at sa pamamagitan ng dugo mo ay bumili ka ng mga tao para sa Diyos. Mula sa bawat tribo at wika at bawat bayan at bansa. Kaya yung one hundred forty-four thousand ay hindi yun galing sa Israel lang. Kung hindi, yun ay nagmula sa lahat ng bayan at mga bansa. Kasali Pilipino doon. Oo. Kaya mali si Soriano sa claim niya na yung Revelation seven, four hanggang eight ay tumutukoy sa natural Israel, sa mga tribo ng Israel. Hindi yun, mali yun. Napakalinaw ng binasa natin. Ngayon baka sabihin, may mababasa ka bang one hundred forty-four thousand dyan sa Apocalypse, Apocalypse five, nine hanggang ten? Ha, kung di ka pa naman tanga. Oh, yung pala, ganun palagi si Mister Soriano eh. Ang sagot ay opo, Mister Soriano. Kasi walang ibang pwedeng umawit sa bagong awit kundi ang one hundred forty-four thousand lang.
Basahin natin. Apokalipsis fourteen tres. Ang sabi, at umaawit sila ng parang isang bagong awit sa harap ng trono at sa harap ng apat na buhay na nilalang at ng matatanda. At hindi matutuhan ng sino man ang awit na yon, maliban sa one hundred forty-four thousand. Kaya one hundred forty-four thousand yun na binili mula sa lahat ng bayan at bansa. Hindi malinaw na ngayon na si Mister Soriano ay nagtuturo ng kalokohan at walang basihan sa Biblia. Punta naman tayo sa ikalawa niyang argumento na ang malaking pulutong daw ay kasama ng one hundred forty-four thousand sa langit. Ang ginamit niyang talata ay Apokalipsis siyete nuwebe. Basahin natin. Pagkatapos nito ay nakita ko ang isang malaking pulutong na hindi mabilang ng sinumang tao mula sa lahat ng bansa at tribo at bayan at wika na nakatayo sa harap ng trono at sa harap ng kordero at nakasuot ng mahabang damit na puti at may hawak silang mga sanga ng palma. Ang pinagbasihan dito ni Soriano na yung malaking pulutong ay nakatayo sa harap ng trono. O, kaya sabi niya, nasa langit yun, nasa harap ng trono eh. Nasa langit yun. At katulad daw ito ng one hundred forty-four thousand na nakaharap din sa trono. Ayon dito sa kanila mismong Biblia, ang sabi ito, at ang lahat ng mga anghel ay nakatayo sa palibot ng luklukan at ng matatanda at ng apat na nilalang na buhay, at sila ay nangagpatirapa sa harapan ng luklukan at nagsisamba sa Diyos. Yun ang uh, ginagamit na basihan ni Mister Soriano para sabihin magkasama yung one hundred forty-four thousand at yung uh, malaking pulutong sa langit. Dapat natin tingnan ang original Greek ng word na harap, yung harap, nasa harapan ng luklukan. Ano bang ibig sabihin nun? O yung before sa English. Para malaman natin kung kailangan bang maging nasa langit ang isang tao para sabihin nasa harapan siya ng luklukan o nasa harapan mismo ng Diyos. Sa original Greek, ito ay enopios. Papakita natin sa screen. Ito ay enopios. At ito ay nangangahulugang literally in the eye of God. Used for how all things happen under God's watch in keeping with His plan built on His absolute knowledge. Oo, tandaan natin ang kahulugan. Under God's watch. Ang ibig sabihin ng nasa harapan ng luklukan ay under God's watch. Ibig sabihin, nakikita sila ng Diyos. Ipinapakita dito sa kahulugan, Ang maitatanong natin dito na kailangan bang ayun bang mga nasa lupa, hindi under God's watch yun, at kailangan pa nilang umakyat sa langit upang makita ng Diyos? Bumasa tayo ng uh, talata. Awit ninety-five sais. Ang sabi dito, halika kayo, sumamba tayo at yumukod. Lumuhod tayo sa harap ni Jehovah na ating Maylalang. Kita nyo, nasa lupa ito, pero nasa harap sila ni Jehovah. Oh, kaya hindi na kailangan umakyat sa langit para mag, nasa harap ka ng trono. Oh. Eh baka sabihin, may nabasa ka bang nasa harapan ng trono? Kundi ka ba naman tanga? Baka sabihin na naman ni Soriano. Ay, automatic yun. Bakit? Kasi sa Isaiah sixty-six one, basahin ko, ang langit ang trono ko at ang lupa ang tuntungan ko. Yan ang sabi ni Jehovah. O kaya automatic yun na pag nasa harap ng trono, nasa harap ng Diyos. Automatic yun. Kaya nuknukan ng mali si Soriano eh. Nuknukan siya ng mali sa aral niya eh. Buti namatay na siya eh. Kung buhay siya, ilalampaso siya ng mga ng mga debater ngayon ng saksi. Ilalampaso siya. Pasalamat siya, namatay siya. Iba ka sabihin ulit ni Soriano, kung ang one hundred forty-four thousand ay nasa langit, tapos ang malaking pulutong ay nasa lupa, bakit sinabi silang pareho silang nasa harapan ng trono? Oo. Pareho ang ginamit eh. Parehong inopyos ang ginamit sa one hundred forty-four thousand at sa malaking pulutong. Oo. Muli balikan natin yung kahulugan ng inopyos. Under God's watch. Oo. Kaya, nasa langit ka man, nasa lupa ka man, under God's watch ka. Kaya walang uh, specific na location yun. Ang sinabi doon, basta under God's watch. Sa ibang talata, mapapatunayan natin na ang one hundred forty-four thousand ay nasa langit. Bakit? Dahil kasama sila ng Kordero. Basahin natin, Apokalipsis fourteen one. Ang sabi dito, at nakita ko ang Kordero na nakatayo sa bundok Sion, at may kasama siyang one hundred forty-four thousand. O itong bundok Sion nasa langit eh. O kaya, Yung one hundred forty-four thousand nasa langit yun. Yung under God's watch, nasa harapan sila, nasa langit yun. Kung sa one hundred forty-four thousand. Eh, may patunay ba tayo na ang malaking pulutong ay nasa lupa? Oo naman, basahin natin. Mateo five five. Maligaya ang mga mahinahon dahil mamanahin nila ang lupa. Ano ang sinasabing lupa na mamanahin dito? Yung lupa noong isinulat ang Biblia noong first century. Yung lupa. Hindi yung darating na lupa na sabi bagong lupa, hindi. Kundi yung mamanahin nila yung lupa. Kahit saan ka tumingin, wala kang mababasa, wala kang uh, uh, walang kang mababasa ang diksyonaryo na yung mamanahin ay yung darating. O kahit sa atin, yung pamamana sa'yo, hindi plano, kung hindi, yung nandyan na. At yung lupa, yung lupa noon, sa first century, Christians, nang isulat itong Mateo five five, ito yung mamanahin. O, ngayon, kapag tama si Mister Soriano na lahat pala ay pupunta ng langit, edi magiging mali ang Biblia. Bakit? Mayroong mananatili sa lupa eh. Anong sabi sa Kawikaan two twenty-one twenty-two? Dahil ang mga matuwid lang ang maninirahan sa lupa at ang mga walang kapintasan ang mananatili rito. Mananatili, yung word na mananatili lang, hindi yun aalis. Mananatili sila dito. Pero ang masasama ay lilipulin mula sa lupa at ang mga mapandaya ay bubunitin mula rito. Kasama si Mister Soriano dito, mga mapandaya. Kaya sa kabuuan, napatunayan natin na tama ang uh, doktrina ng mga saksi dito at si Soriano ang mali at walang batayan.